May huli. Wow, malaki ito, malaki. Wow! Swerte. Swerte na naman. Swerte na naman! Woo! Yan. Natin.
Igat!
Oh, masarap ah.
Welcometomyoffice. Isa na naman adventure ang bubuksan natin ngayong araw na ito. Isang spot ito dito sa amin sa Nasugbu, dito sa Barangay Tala, Nasugbu, Batangas. Ito yung spot kung tawagin nila Sanghilya. Maraming beses na ako nakahuli dito, kaya lang maliliit. Ang latest na nahuli ko rito siguro mga 2 kilo na. Yung pinakamalaki dito last year siguro 3 kilos. Pero sa spot na ito talagang hindi ako naniniwala na walang 20 o 10 kilo. <laughs> 10 kilo man lang, kaya binabalik-balikan ko. So ngayon, solo hunting muna. Wala tayong kasama. Pain ko tilapia, binalot ko sa lambat, baka mamaya eh makaalpas. 7 kawil lang ang kakana natin. 7 kawil, pero quality ito. Sinasamantala ko habang umiihip yung amihan. Napapansin nyo sa paligid, oh, lakas ng hangin. Yan yung sinasamantala ko na pag umiihip yan, talagang lumalabas yung malalaking igat. So, ang spot natin, mga 10 minuto siguro na lakaran pababa. Dinadaanan ko, farm ito eh. O 10 minuto ito na pababa. Hanggang dun. So, salamat sa Diyos at sa matagumpay nating hunting noong nakaraan sa Malibik-Libik Falls sa Bailen. Salamat kahit paano eh biniyayaan tayo. Maliit lang yung huli natin doon, mga 4 na kilo lang. Maliit lang yung hinahanap natin na kasinlaki ng Wilkins eh. <laughs> Ayaw talagang kumagat. Mahirap. Pero anyway, subukan natin sa ibang pagkakataon kung makakabalik tayo doon. Malay mo matsambahan natin. Okay. Ang Tala mula doon sa aking bahay, doon sa bukid. Siguro around mga 20 minutes na travel, paakyat ng bundok. Okay, so tingnan niyo.
Ang spot nito, napakalawak na layon, napakalalim. Mga 20 minutes na travel. Motor ito. Mga single ako. At talagang hindi ko pwedeng pahindian ang spot na dahil talagang napakaganda. Walong di pa ang lalim nito. Eh kung huhuli ako rito na 3-4 na kilo lang na igat, parang hindi ka panipaniwala na yun lang nakatira. Kaya ngayon, balikan natin. Welcome to my office. Isang adventure na nakaka-excite. Ito, mababa tayo. Tingnan ninyo. Napakaganda niya. Napakaganda nito. So, hindi ko na maipapakita ang pagkakana ng kawil dito. Bukas na lang siguro sa pamamandaw. 7 lang ito. 4 dito sa tagiliran ng mga bato. Pababa ako dyan, kaya naka-life vest ako. At doon sa kabila, maglalagay ako ng 3. Subukan natin doon sa kabila kung ano yung mahuhuli. Okay, so hanggang dito na lang. Kita-kita na lang tayo bukas. Welcome to my office. Morning. Alas 7:30. Ito ang oras ng pamamandaw ko. <laughs> Hindi ako namamandaw ng madaling araw. Spot natin. Tignan natin kung ano ang lagay ng ating mga kawil. Kaya lang di natin makikita dahil nasa ilalim. Andyan guys, nakalubog. Dito nakalubog. Meron din siya nakalubog. At meron isa doon. Tatlo doon. So ready muna tayo ng ating gear bago lumusong. Okay guys, ready na. Dahil solo hunting tayo, hawak ko camera. Ito yung lagayan ko ng pansin, ng kawil. Lagayan ko ng net. At in case of may mahuli tayo, andito yung pang safety natin na hook. Yan. So all in one tayo. Isa tayong multi-purpose tool. Ang Swiss Army knife na lulusong sa ilog. Solo hunting na naman. <laughs> Aman daw! May kaibigan tayo doon, nanonood pala. Unang tatlo, wala. Meron dito yung pang-apat natin. Pang-apat. Sabit.
Sumabit. Sabit ito. Ay, napakalalim nito. Try natin hilahin sa kabila. Napakalalim nito, hindi ko kayang <laughs> isirin ito. Sumunod ka. Oh, tanggal. Walang huli. Sumabit. Apat na kawil. Walang huli. Apat na kawil. Huli. May tatlo pa tayo doon. Puntahan natin. Wala tayong huli doon. Apat na kawil. Wala. May nalagay ako rito isa. Kasi may bato dito. Ito. Walang huli. Ikaw lang. Meron pa tayong dalawa doon. Isa dyan, isa pa sa kabila. Ano pa? Kahit isa lang. Kahit isa lang. Dito. May pako ko na. Ito.
May huli. Wow, malaki ito, malaki. Wow! Swerte. Uy. Hilahin natin <laughs> sa dulo. Hilahin ito sa dulo. Malaki ito. Oh. Malaki ito. Hala, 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 hala. Hala. Oh. Swerte. May huli. Hilahin natin sa dulo. Swerte. <laughs> May huli tayo. Ito. Ay, sa dulo. Iahon muna natin ito. <laughs> Swerte. Swerte. Ay, sa mababaw. Sunod ka. <laughs> Sunod ka. Sana igat na malaki. Ayokong hilahin. <laughs> Baka mamaya eh. Kagatin tayo. Oo. Nanlalaban na. Nanlalaban na. Nanlalaban na. Malapit na tayo. Nanlalaban na. Ano ka? Ano ka? Oh, eto na. Surprise! Ano ito? Ano ito? Ano ito? Ano ka? Ayun. Igat. Oh. Swerte na naman! Swerte na naman! Woo! Yan. Woo! Makaisa tayo. Ayan. Hindi kalakihan. Mga tatlo. Swerte. Ganda ng pwestong yun, ha. Oh, safe ito. Tingnan niyo sabit niya. Nasa loob ng bunganga. Safe na safe yan.
<laughs> Oo nga, mga tatlo. 3 kilohin. <laughs> Ha? Swerte! <laughs> Diyan sa bato, sa gitna. May isa pa doon. Ha? Sana. Whew. Swerte! <laughs> Hindi naman kalakihan ito pero masaya na ako dito. <laughs> Masaya na ako. Ayos! Oh, safe naman ito. Dahil nasa loob ng bunganga ang sabit. Sige, mag-relax muna siya dyan. Tali lang natin dito. Tali ko lang dito. Safe naman yan. Safe naman siya dyan. Ipapandawin pa tayong isa. Yan. Diyan ka lang muna. Pahinga ka dyan. <laughs> Swerte! <laughs> Meron pa, hindi ko matsyempohan yung malaki dito. Dito sa Sanghilya mismo. Ah, balikan natin yung isa doon, baka meron. Sige, diyan ka lang. <laughs> Swerte, nakaisa na. Nakaisa na. Sana madagdagan pa. Sana madagdagan pa. <laughs> Eh, alam nyo, kaya natutuwa ako. Doon sa pinanggalingan natin. Yan, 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 yan. Yung batuhan na malalaki na yan. Puro kawil yan. Araw-araw nilalagyan nila. Nagtataka sila bakit <laughs> hindi makahuli. Tapos ito, puro kawil din yan, no? Ayan, yung mga nakasabit na makawayan yan. Paikot yan, napakarami dito. At meron pa sila mga panloob. Lapitan natin yung panloob. Ayan, no? Parang ano yan, parang trap yan. Na pag pumasok yung igat o kaya dalag o karpa, may trigger yan na malalaglag yung, yan kulay orange na yan. Malalaglag yan, magsasara. Paikot yan dito. Napakarami nakalagay dito niyan.
Pero bihirang-bihira sila makahuli. Eh ako, awa ng Diyos, hindi naman sinasabi kong magaling ako. Swerte lang talaga ako. Pareho naman kami ng pinapain, wala naman akong tinatago. Yung mga tao rito, nagtatanong ko ng kawil ko. Binigyan ko ng link. Etong gamitin ninyo. Tinatanong ko ng pain ko. Eto pain ko. Painan nyo ng ganyan, manghuli kayo dyan sa gabi. <laughs> Ewan. Ayan, may kawil pa dyan isa oh. Ayan, kawil din yan. Dito may nilagay akong isang kawil. Saan na yun? Saan ka na? Saan ka na? Ito, ito, ito. Ito pala. Surprise, sana meron. Wala. Wala. Isa lang huli natin. Isa lang. So, ibalik ako sa kwento ko. Swerte talaga ako rito. Tataka yung mga maraming mga kawil dito pero bihira sila makahuli. Hindi ko alam kung nakakahuli din sila, hindi lang sinasabi. Pero si Jimmy, yung kausap ko rito, yung kaibigan ko, sabi niya, swerte daw talaga ako. Tulad niya, no? Napakaraming kawil dito. Paikot ito ng kawil araw-araw. Hindi na kinakalas ang kawil. Doon sa pinanggalingan natin, no? Puro sabit ng kawil doon. Puro panloob sa mga tagiliran. May nababalitaan ako rito, nakakahuli sila. Pero ako, bihira lang ako maglagay dito. Nasiswertehan ko. Nakakahuli ako. Okay, so 7 kawil. May isa tayo. Yung huli natin, nagwawala. Okay, so pulunin ko lang natin. Punta na tayo doon. Okay. Mga ka-office, etong huli natin. 7 kawil, 7. Doon sa Sanghilyan, tinatawag nila yung 7 hanggang 8 dipa. Wala tayo nahuli. 4 ang kawil ko doon. Ngayon dito sa side na ito, naglagay ako ng 3. Yung 3 na yon, yung isa meron.
Ilang beses kong binabalik-balikan ang lugar na ito. Every month binabalikan ko dahil hindi ako kontento sa nahuli ko. 3, 4 na kilo yan lang. Sa sobrang lalim nun at sa laki ng kuweba doon sa ilalim, hindi ako naniniwalang yung laman. Merong mga 20 kilos dyan. Kaya hindi ko talaga matsyempohan. Pero ngayon, etong huli natin. Malaki na rin ito. Sabihin mga 3 kilo mahigit siguro ito. Salamat sa Diyos kahit paano may huli tayo. <laughs> Oo, hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panonood. God bless. Swerte! <laughs> Ito lang huli natin. Hindi ko matsyempohan talaga yung malaki doon.
Meron nga ako malaki doon. Hindi lang nahutin pa nga.
Eh, hindi ako naniniwala na ito lang ang igat doon. Yung mga kaibigan natin dito. Sa Tala.
Malaki na pala eh.
Maliit pa ito, kuya.
Oo, maliit nga ho yan kaysa doon sa una yung nahuli.
Yung mga 10 ang kilo pataas yun ang gusto ko mahuli. Kaya lang,
Kung machitsimpuhan nyo rin yan.
ang hirap tiyempuhan. <laughs> Pero buwan-buwan babalikan ko yan. Tiyempuhan ko talaga kung gano'n naman ang pangangawil eh. Swertihan din lang.
Swertihan lang eh.
Pero matitiyempuhan ko rin yan. <laughs> Huli natin. 2 kilo mahigit siguro ito. Tingin ko, pinakamagandang luto dito, dadaingin ko muna. Maaraw. Slice ko muna, bibilad. Sarap ito pagka binabad sa suka, bawang, paminta, then patuyuin natin. Tapos ilalagay doon sa pausukan, doon sa meron tayong pang-almusal. Masarap ito sa almusal. Mga ka-office, change of plan. Ayaw nila ng daing, gusto nila barbecue. Mga ka-office, habang kinakatay ko ang palos, lumapit sa akin si Mrs. Sabi niya, wag na raw ng daing. Gusto niya barbecue. Kinabukasan kasi birthday ng inay, ang aking biyanan. Kaya sabi niya, barbecuehin mo na lang, paborito ko yan, masarap na luto sa igat. So mabuti na lang, hinihiwa ko pa lang, kaya ginayat ko na ng maliliit. Cubes cubes ito. Bago ko nga pala hiniwa ito, tinimbang ko. 2 kilo mahigit. Pero matitira rito, wala nang 2 kilo. Siguro mga 1 3/4 na lang. Tama-tama ito dahil puro laman naman. Sarap ito. Barbecue na naman. So basic lang ilalagay natin dito. Lagyan natin ng bawang. Mas maraming bawang, mas masarap. Tsaka kalamansi. Nilagyan ko kulang-kulang 20. Optional naman yan. Kung gusto nyo, lemon ang ilagay. Pwede. Pero sa akin, kalamansi talaga. Tapos dinikdigan ko ng paminta.
Tapos toyo. Pero hindi ko makakalimutan syempre, lagyan natin ng soft drinks.
Imamarinate natin ito ng
Pampasarap kasi yan eh. Konting halo, tapos nilagyan ko na rin ng konting asin, baka kulangin yung ating toyo. At ito, pagkatapos ito, ilalagay natin sa ref.
nilagyan natin ng konting asin dahil may toyo na rin naman ito.
Eto na, kinabukasan, nilabas ko na sa ref para tuhugin.
Lagyan natin dito.
Naka 20 tuhog din ako niyan.
Alright.
Medyo rami-rami na rin. Hindi naman kasi gaano karamihan ng bisita ng inay.
Ng balat dahil gusto ni Mrs.
Mga taga rito lang, mga pinsan, mga pamangkin.
eh,
Eh, tamang-tama ito.
lagyan natin.
Total, hindi lang naman igat ang ihanda natin. May pansit, may spaghetti, may cake.
Siguro mga 4 hanggang 5.
Kumbaga, parang side dish na lang yung igat eh.
Para marami makakain. 4 siguro.
So, dahil busy si Mrs., busy din si Bayaw, busy yung aking hipag, hindi ako nalang nagluto doon sa aking dirty kitchen. Nung hinain ko na sa kanila yung igat, aba, parang nagulat sila.
Igat!
Nasanay na kasi sila sa igat. Ang kinakain nila, ginatan, pinangat,
Si Raul.
Ano?
sinigang. Pero ito, barbecue, bago sa panlasa nila ito.
Sino pa?
Akala nila karne, <laughs> no? Nung tinikman, akala nila karne. Pero nung malasahan nila, nasarapan sila.
Kukuha ako pero hindi ko ano eh. Ang gusto ko na rin pinangat. Yung merong may sampalok.
Rin.
Pinangat na may sukal sampalok.
Inay. Ako naman.
Wow, sarap! Wow, ang sarap!
Pwede pala yun?
Rose Direct.
Parang karne.
So, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood.
Oh, sarap ah.
And that's all for today's video. Yan yung recipe natin. Barbecue palos para sa birthday ng inay.